Nagpaabot ng agarang tulong ang provincial government ng South Cotabato para sa mga apektado ng baha sa Koronadal City. Ang kwentong serbisyo publiko sa report.
Sa direktiba ni South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo Jr., agad na nagpaabot ng tulong ang probinsya sa pamamagitan ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga pamilyang naapektuhan ng pagbaha sa Koronadal City matapos ang malakas na pag-ulan kamakailan. Araw ng Miyerkules, agad na nag-deploy ng mobile kitchen ang PDRRMO at naghatid ng relief assistance sa mga residente ng Barangay Kakub at Barangay Morales na kabilang sa mga lugar na lubhang nasalanta ng pagbaha. Sa pamumuno ng PDRRMO Operations and Warning Division, namahagi sila ng food packs, hygiene kits at sleeping kits sa 25 pamilya sa Barangay Kakub at 20 pamilya naman sa Barangay Morales. Kasabay nito, ang mobile kitchen ay nagbigay ng mainit na pagkain sa mga evacuees na pansamantalang nanunuluyan sa evacuation center. Patuloy ang provincial government ng South Cotabato sa pagbibigay ng maayos na serbisyo para sa lahat ng mamamayan, lalo na sa panahon ng sakuna at pangangailangan. Para sa mga update at emergency assistance, maaaring makipag-ugnayan ang mga residente sa PDRRMO 24/7 hotline sa 0927-542-6430, 0969-191-5810. Criza Chavez, IMINDS, Philippines.